This is Philippine Coast Guard.
There was a ballot that was rejected first.
Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras.
24 Oras.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sumang-ayon umano si Gretchen Barretto at ilan pang kasama nang tanungin ni Atong Ang kung dapat nang iligpit ang mga sabungerong nandaya.
Ayon pa rin yan sa whistleblower na si Dondon Patidongan na nagdetalye ng mga nasaksihan at narinig sa isang pulong ng binansagan niyang Alpha Group.
Ito po ang grupo ng mga taong pinakamalalapit kay Atong Ang kung saan kabilang umano si Patidongan. Gayun din anya, si Barretto at iba niyang isinangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Narito ang aking pagtutok. Kuha ito sa binyag ng anak ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Tumayong ninong at ninang doon ang matagal niyang naging boss na si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto.
Ang pangalan ng anak ko, Don Chin Lee. Doon ko kinuha yung Don sa akin, yung Chen, Gretchen, yung Lee, Charlie. Yun kinuha ko yan. Kinuha ko sa pangalan nilang dalawa.
Kinuha rin niyang ninong ang isa pa raw kasosyo ni Ang na si Engineer Celso Salazar. Silang tatlo, idinawit ni Patidongan sa kaso ng mga missing sabungero. Kwento ni Patidongan, magkakasama daw sila nina Barretto at Salazar sa Alpha Group ng negosyante. Grupo raw ito ng mga taong pinakamalalapit kay Ang na may-ari ng Lucky 8 Star Quest Incorporated, ang operator ng sabungang Manila Arena. Sa isang pulong daw ng Alpha Group, tinanong sila ni Ang kung dapat daw dukutin at iligpit ang mga sabungerong di umano'y nandaraya. Kabilang daw si Barretto sa mga sumang-ayon.
Alam niyo naman na kasama ni Mr. Atong Ang yan at saka Alpha yan. Pag sinabing Alpha, doon sila, kasama sila sa nagmeeting-meeting, kasama siya sa pumayag na walain yung mga sabungero. Ngayon, isa sa tumaas ng kamayan, si Gretchen Barretto.
Tumaas ang kamay, ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, napayag siya na pumabor siya doon sa kagustuhan ni Mr. Atong Ang.
Okay. Kasama sa pumayag si Gretchen Barretto.
Isa siya sa pumayag na walain yung mga nagtsutsupi. Kasi sabi nga ni Mr. Atong Ang, pag hindi natin gawin yan, babagsak yung negosyo natin. At imposibleng matututol siya, katabi siya mismo lagi ni Mr. Atong Ang pag nag-meeting.
Ibig sabihin, taasan ng kamay yon.
Paboran yan, tinitingnan kung sino ang against o hindi.
Meron ka pa bang ibang ebidensya kay Gretchen?
Lagi kasama ni Mr. Atong Ang yan.
Ilang beses daw niyang nasaksihan ang ganitong meeting sa may malaking opisina sa Manila Arena. 6 sa mga nawawalang sabungero ay huling nakita sa Manila Arena base sa CCTV na ito noong January 13, 2022. Kaya si Patidongan may pakiusap kay Barretto.
Kay Ma'am Gretchen, para matapos na to, madam, total, tulungan mo na ako sa kaso dito para maawa ka naman, makonsensya ka naman sa doon sa mga nawalang sabungero.
Hinihinga namin ng reaksyon sina Ang, Barretto at Salazar sa mga bagong pahayag ni Patidongan. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras.
Kasunod ng pagturing ng Department of Justice kay Gretchen Barretto bilang suspect sa kaso ng mga missing sabungero, iginiit ng kampo ng aktres na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero. Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ng aktres na si Attorney Alma Mallonga na wala daw siyang dinaluhang meeting kung saan hiningi ang approval para sa pagkawala ng mga sabungero. Inimbento lamang daw ang kwentong yon. Nalulungkot si Barretto na dahil dito, naging tampulan siya ng hindi magandang spekulasyon na nakabase sa chismis. Giit niya, ang alegasyon ng umano'y whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ay batay lamang sa suspetsa. Kahit wala daw itong nasaksihang ginawa o sinabi si Barretto, malisyoso daw itong gumawa ng spekulasyon na sangkot si Barretto dahil malapit ito o malapit ito kay Atong Ang. Narinig lamang daw ni Barretto ang pagkawala ng mga sabungero at wala siyang alam tungkol dito. Hindi raw siya nag-operate ng sabungan, wala ring papel sa e-sabong operations at isa lang daw siya sa 20 investor na kung tawagin ay alpha members. Kinumpirma rin ni Barretto na may nagtangka umanong nangikil sa kanya kapalit ng pag-alis ng kanyang pangalan sa listahan ng mga suspect. Tinanggihan daw ito dahil wala raw siyang ginawang mali. Handa raw makipagtulungan si Barretto sa investigasyon at nananawagan siya ng patas na proseso.
Naka-restricted duty na ang 15 pulis na idinadawit sa pagkawala ng mga sabungero. Binigyan na rin ng seguridad ng pulisya si Dondon Patidongan. At nakatutok si Chino Gaston.
15 pulis na isinasangkot sa pagkawala ng mga sabongero ang inilagay na sa restricted duty ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Nag-carry out ng executions. Under restricted duty na sila. They have to report already to offices para doon lang sila. Para hindi na sila makasakit.
Nabasa na rin ng kalihim ang statement ni Julie Dondon Patidongan na dati gumamit ng alias Totoy.
Alam ko signed na yung statement na yon, pero just the same, may statement talaga na nabasa ko.
Oh yes, ano yan eh, kasama na yan sa complaint na ipa-file natin eh.
Bukod pa raw ito sa ibang ebidensyang hawak na ng DOJ.
Marami tayong iba-ibang klaseng ebidensya. We have CCTV footages. Marami, marami tayong ibang hawak.
Pero ayon kay Remulla, hindi madali ang pag-iimbestiga nila.
Mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. Actually, there are 20 people in the alpha list. Ang tinatawag na alpha list, yun yung alpha group ng e-sabong. The alpha group is the main group that run the show at e-sabong.
Samantala, binigyan na ng security ng PNP si Patidongan.
Andiyan ang WPP, nakaalalay lang. But so far, the security is under General Torre.
Kinausap din ni Remulla ang mga kaanak ng mga biktima na nagpunta sa Justice Department. Sabi nila, nabigyan sila ng linaw at pag-asang makakamit ang hustisya.
Hindi na kami nagulat kasi in the first place, doon sa ibang kasama namin, doon naman sa lugar niya nawala, no? Tapos yung brother ko na si John Lasco ay isang master agent. Wala namang ibang pwedeng, wala naman kasi ibang pwedeng, ano eh, pwedeng taong may interest sa kanya kung yung kapatid ko nga ay nakagawa ng hindi maganda.
Alam namin, hindi na kami magugulat noon pa. Dahil naririnig namin na kahit nung hindi pa nakidnap yung anak ko, dahil naririnig namin na may ganyan na pangyayari.
Hindi namin titigilan to. Talagang kailangan ng hustisya eh. Alam mo, ang kaluluwa natin bilang mga Pilipino nakataya rito. Dapat dito hindi tayo pumapayag na pera-pera lang ang naging Panginoon ng Pilipino.
May impormasyon na rin aniya sila kung saan sa Taal Lake posibleng itinapon ang labi ng mga nawala. Pero nagpapatulong pa rin ang DOJ sa Japanese government para sa kanilang remotely operated vehicles na pwedeng sumisid at lumikha ng mapa ng lake bed. Ilan sa mga kaanak ang gustong sumama sa paghahanap ng mga labi sa Lake Taal. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Nasira ang isang hanging bridge sa bahagi ng Itogon sa Benguet dahil sa mga pag-ulan na nagdulot ng mga pagguho ng lupa at pagdausdos ng malalaking bato. Mula sa Baguio City, nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Mel, patuloy ang monitoring ng otoridad sa mga minero sa Itogon, Benguet. Ngayon kasing may banta ng landslide sa lugar, mahigpit na ipinagbabawal ang pagmimina sa bayan.
Ilang araw nang paunti-unting dumadaos-dos ang naglalakihang mga bato mula sa bundok sa bahaging ito ng Itogon, Benguet dahil sa lakas ng ulan. Nasira tuloy ang hanging bridge na dinadaanan ng mga residente. Dahil sa pangambang madamay ang bahay niya sa Barangay Virac, inilipat na ni Aling Rosemary ang mga gamit nila sa mas ligtas na lugar.
Nininervyos kami ah. Hindi kami nakatulog, lalo na ta nung nag-start yun, mga hapon na. Malapit nang dumilim. Kaya nga nagbakwit kami lahat.
Kaninang umaga, muling nagka-landslide sa lugar. Mano-mano ang isinasagawang clearing operation ng mga residente, mga volunteers at maging ng DPWH dito sa lugar. Minamadali ang clearing operation dahil kung magtutuloy-tuloy ang buhos ng ulan ay posibleng dumausdos pa ang naglalakihang mga bato na ito pababa at madamay ang mga kabahayan. Ganun din ang eskwelahan na ilang metro lamang ang layo mula dito sa aming kinaroroonan. Hindi makagamit ng backhoe para mapadali ang clearing dahil walang madaraanan ng mga heavy equipment. Dahil sa banta ng landslide, nagbabantay ang mga otoridad para wala munang makapasok sa mga tunnel ng mga minahan.
Talagang wala, pinaalis na namin sila lahat. Nung una marami pero ngayon wala na. Medyo talagang nakuan na sila kasi wala, pag may kwan dito di madadamay silang lahat.
Maliban sa Itogon, walang ibang na-monitor na pagguho at passable ang ibang kalsada sa Cordillera base sa monitoring ng Office of the Civil Defense ng rehiyon. Pero binabantayan ang mga landslide-prone areas.
Isa sa mga babantayan po natin dito is yung ating probinsya ng Abra at probinsya ng Apayao dahil nga sila yung nandoon sa extreme north ng Cordillera. At yan yung mga possibility mas malapit doon sa rain bands ng ating tropical depression Bising.
Mel, tiniyak ng mga barangay official na hindi na muna pauuwiin ang mga residente sa kani-kanilang mga bahay hanggat meron pang banta ng landslide. Samantala, simula kahapon, tuloy-tuloy yung distribution ng food packs ng LGU sa mga apektadong residente. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Binaha naman ang ilang lugar sa Candon, Ilocos Sur habang maulan na sa Ilocos Norte at sa La Union kung saan nag-zero visibility kanina. Bawal na rin pumalaot ang mga mangingisda. Mula sa Ilocos Norte, nakatutok live si Darlene Cay. Darlene.
Emil, pabugso-bugsong pag-ulan at makulimlim na kalangitan yung naranasan buong araw sa ilang bayan dito sa Ilocos Norte. Sa ibang bahagi naman ng Northern Luzon, tulad na lang doon sa dinaanan naming probinsya ng La Union, ay mas malakas na pag-ulan yung naranasan.
Halos zero visibility sa highway dahil sa tindi ng ulan nang dumaan kami kaninang hapon. Maghapon naman ang panakanakang pag-ulan sa Ilocos Norte kung saan 11 lugar ang isinailalim sa signal number 1 dahil sa bagyong Bising. Sa ngayon, tama lang daw yan para mabasa ang mga palayan kaya sinamantala ng ilang magsasaka. Pero sa bayan ng Pasuquin, abala na sa mga mangingisda ang pagpapalakas ng bagyo ng mga alon. Itinaas na nila ang kanilang mga bangka lalo't bawal na ring pumalaot. Nakaalerto na ang mga residente sa coastal areas. Handa na rin ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Kapitolyo.
Naka-ready naman na po lahat yung mga kailangan na paghandaan. Nag-preposition na po ng mga family food packs sa particularly sa Currimao, sa Pasuquin, and this morning sa Pagudpud.
Wala pa anyang lumilikas pero tuloy ang pagmumonitor nila lalo sa mga madalas bahain o may mga banta ng pagguho ng lupa. Sa Ilocos Sur nga, may baha na, partikular sa lungsod ng Candon. Mahigpit nang minomonitor ng CDRRMO ang mga ilog. Emil, balik tayo dito sa Ilocos Norte. Gusto ko lang abisuhan yung mga kapuso natin na darayo dito ngayong weekend. Suspendido muna yung water-related activities kagaya ng swimming at ibang water sports sa bayan ng Pagudpud habang nakataas po yung signal number 1 doon ayon sa MDRRMO. Patuloy po tayong magantabay sa mga anunsyo. Yan ang latest mula rito sa Ilocos Norte. Balik sa'yo, Emil.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Matapos ang sunod-sunod na buwan ng pagbagal, bumilis muli nitong Hunyo ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Kabilang sa mga nakaambag dyan, ang singil sa kuryente, tuition, pati karne ng manok at baboy. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Ramdam daw ni Concepcion ang pagtaas ng mga gastusin dito sa Maynila.
Yung baon ho araw-araw, pagkain ho, ulam. Pagka nasabay ito, parang maiiwan muna to. Siyempre, unahin niyo muna yung pagkain bago itong kuryente.
Mula Enero, magkakasunod na buwan bumaba ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Nitong Hunyo, bumilis na ito sa antas na 1.4%. Mas mabilis na pagtaas sa singil sa kuryente at mas mabilis na pagtaas ng tuition ang ilan sa mga pangunahing nag-ambag sa pagbilis ng inflation. Kabilang din ang presyo ng baboy at manok sa may malaking kontribusyon sa inflation. Sa Metro Manila, bumilis rin ang inflation rate sa 2.6% mula 1.7% lang noong Mayo. Mas mabilis na pagtaas ng presyo ng kuryente rin ang isa sa pangunahing dahilan.
Substantial yung gap niya from June 2024. That's why our electricity inflation is at 7.4% versus 2.8% Noong Mayo. And ito ay may weight na nasa almost 4.6%. So pag kinumpute mo yon, maliit yung weight niya, pero malaki yung inflation rate, kaya malaki rin yung impact.
Ayon sa PSA, maaaring tumaas din ang inflation rate sa mga susunod na buwan kung hindi maaagapan ang pagtaas ng ibang bilihin tulad ng baboy, manok at isda.
Yung presyo ng baboy, yung inflation rate sa meat, particularly yung pork, ano, mataas siya. Yung fish, yun yung talagang two items na yon that is creating a threat dito sa inflation rate. Kung hindi yun ma-change yung direction natin doon sa meat and fish at magkakaroon ng increase sa iba, pwede na may slight increase tayo na nakikita.
Batid daw ito ng Department of Agriculture kaya may mga nilalatag daw silang plano.
Yung baboy hindi pa ganun nakaka-recover and malaki nga yung demand, patuloy yung paglaki ng demand. So kaya nagkakaroon ng pressure sa presyuhan ng karneng baboy. By August ay magtatakda na tayo ng MSRP for imported pork. Pinapag-aralan naman para sa manok. And then dun sa isda.
Sa kabila ng mas mataas na antas ng inflation ayon sa PSA, mas gumagaan naman ang gastusin para sa bottom 30% dahil sa bumababang presyo ng mga bilihin tulad ng bigas. Ramdam daw ito ni Joy na miyembro ng 4Ps at ni Jaron na isang minimum wage earner.
Dati po kahit isang tuka, pero ngayon po nakakabili kahit papano. May mga nabibili po school supplies, kahit mga damit. Dati po, pa isa-isang kilo lang, ngayon nakakabili na rin po ng mga 3 kilos sa pagmura po ng bigas.
Nakakaluwag naman po, nakakakain naman ng sa isang araw, tatlong beses. Dati, hirap po eh.
Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras.
Atrasado ang biyahe ng ilang public driver sa Parañaque matapos silang mahuling tumataya umano sa e-sabong kahit bawal. Sobra pa umano sila kung maningil ng pasahe kapag natatalo. Nakatutok si June Veneracion.
Makikita ang kumpulan ng mga PUV driver na illegal umanong nagsusugal sa pamamagitan ng e-sabong sa surveillance na ginawa ng District Special Operations Unit ng Southern Police sa taxi lane sa PITX sa Parañaque City noong isang araw. Kinabukasan, July 3, inoperate sila ng mga otoridad. 12 driver ang arestado dahil tumataya umano sa e-sabong. Sugal na ipinahinto na noon pang nakaraang administrasyon. Nakuha sa kanila ang dalawang cellphone kung saan makikita pa ang sultada ng mga manok.
Nakuha rin ang umano'y taya na mahigit 3,000 piso. Nagugat ang operasyon dahil sa sumbong na nakarating sa NCR Police Office na may mga PUV driver sa pilahan sa PITX na sobra-sobra raw kung maningil sa kanilang mga pasahero kapag natatalo sa online gambling gaya ng e-sabong.
This isn't just about gambling. It's about accountability. Kapag isinusugal ng mga tsuper ang kanilang kita at binabawi ito sa mga pasahero sa pamamagitan ng sobrang singil sa pamasahe, nagiging isyu ito ng kaligtasan ng publiko.
Sana po ay tigilin na po natin ang pagsusugal natin dahil ang inyong kapulisan ay agresibo po sa kampanya po sa illegal gambling.
Naharap sa reklamong illegal gambling ang mga naaresto.
Hindi ko po alam na illegal. Kasi meron siya eh. Nakakataya ka naman eh. Parang ano lang, tanggal stress lang. Pagka nakapila, yun.
Wala po akong app, sir, na ano, kahit sa anong cellphone ko, sir.
Itinanggi rin nila na sobra silang maningil sa mga pasahero para tustusan ang pagsusugal.
May tao ron sila, Huey. Kaya hindi kami makakapag-overcharge.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok, 24 Oras.
Happy Friday, chikahan mga kapuso! Maulan pero hindi pinalampas ng ilang Kapuso stars ang chance para matikman ang ipinagmamalaking cold dessert ng mga Zamboangueño. Nagpasaya pa sila roon sa isang mall show. Narito ang report ni Sara Hilomen Velasco ng GMA Regional TV.
Ice cream sundae na hinaluan ng fresh fruits, gulaman, nata de coco, condensed milk at topped with strawberry ice cream pa. Yan ang all-time favorite ng mga Zamboangueño na Knickerbocker. Kahit tag-ulan na, hindi pinalampas ni Kapuso stars Lexi Gonzales, Andre Paras at ng Legaspi Twins na sina Mavi at Cassie na matikman yan nang bumisita sila sa lungsod noong Biyernes.
It's like summer, tropical, Philippines. <laughs> It's giving sweet but fruity. It's may balance. Cheers, mga kapuso.
Kung gaano kalamig ang in-enjoy nilang dessert, siyang init naman ang pagtanggap sa kanila ng Zamboangueño fans sa Kapuso Mall Show. Sinuklian nila yan ng mga performance at interaction with fans. Labis ang pasasalamat ng Kapuso Stars sa mga nakisaya sa kanila.
Alam ko busy ang ibang mga kapuso natin pero they still made time to come and visit us po dito.
Abangan ang karakter ni Andre sa GMA Afternoon Prime Series na My Father's Wife. May upcoming shows din sa GMA sina Lexi at Cassie and Mavi.
Muchas gracias, Zamboanga!
Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Sara Hilomen Velasco, nakatutok 24 Oras.